Huwag iboto ang mga kandidatong pro-China. Nakakaalarma at nakakapangamba ang tahasang panghihimasok ng China sa ating bansa, lalo na ngayong napapalapit ang midterm election. Ayon sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas candidate at Senate Majority Leader Francis Tolentino, ang China ay may matagal ng mga galamay ng mga Pilipino para pumabor dito ang ilang importanteng issue, lalo na ang usaping West Philippine Sea. Sa katunayan, sa isang committee hearing dyan sa Senate on Philippine Maritime and Admiralty Zones, ibinunyag ni Francis Tolentino ang isang service agreement sa pagitan ng Chinese Embassy at isang Pilipinong kumpanya na Infinitus Marketing Solutions na may petsang August twenty-three, twenty twenty-three para sa isang malawakang operasyon ng Keyboard Warriors. Trabaho ng troll farms ng Infinitus na mag-react, mag-comment at mag-share sa kaugnay ng mga social media posts at magpakalat ng mga impormasyon na papabor sa China. Ito ay habang ginigiba naman ang mga leader at personalidad na itinuturing na anti-China at mga makabayan at mga institusyon sa Pilipinas. May isang cheque na natanggap ang Infinitus noong September eleven, twenty twenty-three na nagkakahalaga ng nine hundred thirty thousand pesos. Naniniwala ang isang pambato ng kandidato ng alyansa na si Axis Representative Erwin Tulfo na plano ng China na gumawa ng isang uh, senado na pro-China upang manipulahin ang mga foreign policies ng bansa na papabor sa Beijing. Parang ang model ng China na to ay si Alice Guo, kung saan nagawa ng China na magkaroon ng mayor dito sa ating bansa na isang Chinese at pro-China. Yan ay sa Bamban, Tarlac. Gusto rin ng China na makapasok ng mga kandidato nito sa Senado. Siguradong babalik ang pogo dyan, yung uh, lalala na naman yung pagdukot o pagkidnap at uh, of course yung mga E J K. Titindi muli ang human trafficking at uh, syempre yung mga pagbenta ng bawal na gamot at marami pang illegal na activities. At maaari na namang uh, sakupin ng China ang ating mga maliliit na isla. At syempre lalala pa yung ano, di ba? Alam naman natin na yung China ay kumukuha ng mga galunggong dito sa ating bansa. Tapos yeyelohan nila yan at uh, ibebenta nila sa atin ulit. <laughs> Ayun ang nangyayari sa ating karagatan. Ang nakakapagtaka lang, no, sa gitna ng banta ng uh, China sa ating pambansang seguridad at integridad ay nananatiling tahimik ang kampo ng P D P Laban ukol dito. Hmm, bakit kaya? Kaya mga kababayan, wag natin iboto ang mga kandidatong maka-China dahil alam naman natin na hindi tayo ang poprotektahan nito, kundi ang dayuhang uh, puwersa na magsusulong ng interes ng China. At naniniwala tayo na yan ang susundin ng matatalinong botante sa susunod na buwan dahil lumilitaw sa isang bagong survey na ginawa ng Social Weather Stations na seventy-five percent ng respondents ay nagsasabi na, na kanilang iboboto ang isang uh, kandidato na naninindigan laban sa pagiging agresibo ng China dyan sa West Philippine Sea. So ayun guys, yan na naman po ang ating uh, panawagan sa ating mga kababayan ngayong darating eleksyon. And that's our news for today. Balita at kaalaman. Magkita-kita tayo pong muli. Let's do this again. Let's go!